Magandang hapon sa inyo mga kabayan. Ayan, katatapos lang ng ulan dito. Ayan o. six thirty na ng hapon. Ayan, ang dilim. Nag-umulan ngayon. Wala kaming pasok. Ayan, namalengke kami kanina. Luluto tayo ng ulam. Ayan o, may sakura na dito mga kabayan. Ayan o, ang ganda. Namumulaklak na. Pero hindi pa siya masyadong namumulaklak. Yung iba pa lang. Medyo malamig pa kasi. Pag nag-init na na masyado, ayan, lalabas ang ano yan, bulaklak. Ayan, umuusok yung ano ko. Sobrang lamig. Ayan yung sitwasyon dito ngayong hapon, mga kabayan. Luto tayo ng sinigang na hipon. Ayan. Wala kaming pasok gawa ng umulan. Hindi nakapagtrabaho. Hindi makapag-espalto, maulan. Ayan. Pakita ko sa inyo mga kabayan yung sakura dito. Ayan o. Ang ganda ng bulaklak niya. Oh, hindi pa tapos mamulaklak yan, yung iba pa lang. Maganda yan pag ano na, may bulaklak na lahat. Pag uminit na. Bukas pag uminit, lalabas ang bulaklak niyan. Ayan o. Tapos lang ng ulan, lamig. Ayan yung sitwasyon ngayon dito. Tara, samahan niyo ko. Luto tayo ng sinigang na hipon. Dito sa loob. Tulog yung dalawa kong kasama. Gabi na, tulog pa. Luto tayo ng hapunan. May ano dito. Bumili ako kanina ng ano, hipon. Isigang natin. Sarap yun. Taglamig. Ayan. May hipon dito. Ito. Isigang natin yan mga kabayan. Samahan niyo ko. Tara. Ayan. Ulitin natin yung ating lulutuin pang hapunan. Ayan. Ayan, dalawang balot na hipon. Sigang natin. Lagyan natin ng labanos sa okra, pechay, talong, kamatis. Ayan. Tama-tama to sa malamig na panahon. Sabaw. Hmm. Sibuyas lang lalagay ko sa kamatis. Sinigang na hipon. Pakuluan lang muna natin itong sibuyas sa kamatis.
Ano lang siya, oh. four hundred twenty-nine yen. Mura lang. Lagyan natin ng ano, kalahating kamatis kasi mahal ang kamatis. Malaki din naman to. Kaya kalahati lang lalagyan natin. Isabay na natin itong ano, sa pakulo ng talong. Kasi yung hipon, saglit lang din naman luto yan. Okay natin. Walang pasok, umulan. Sobrang lamig sa labas. Ito, labanos. Bitaw. Hugasan natin. Ito yung hipon pang sigang natin, mga kabayan. Laki ng labanos dito. Mura lang to. one hundred yen lang to. Lagyan natin ng pabilog. Masarap sa maraming gulay. Yan, saka itong okra. Ilang piraso na lang. Ilang piraso na lang natira. Ito, pichay. Ang lalaki ng pichay dito, yung tangkay. Sasahog natin to. Hugasan muna natin. Okay. Ha? Oh, labas ka ba? Hindi. Labas ka eh. Paminta. Saka magic sarap. Kalahati lang. Bukas na rin naman to. Magamit ko na.
Saka asin. Lagyan natin ng asin. Para maglasa na. Ay, padami. Ayan. Ito yung gagamitin natin sinigang. Sinigang sa sampalok. Original. Ay, yung hipon natin, oh, malalaki. Dalawang, ano, dalawang balot. Tig-isa kaming binili dito ng kasama ko. Pinagsama na namin sa luto. Ayan yung ano natin. Pinakulo ko muna yung sibuyas sa kamatis. Lagyan natin ng pichay. Ang laki ng tangkay ng pichay dito. Saka okra, talong, labanos. Yung panghapunan natin, mga kabayan. Hugasin natin itong hipon. Para ilagay na natin kasi kulong-kulo na ito. Kulong-kulo na yung tubig. Ang dami niyan. Sakto yan sa malamig na panahon, sinigang. Ayan, pasahog natin. Kulong-kulo na. Ilagay na natin itong hipon. Sama na natin itong labanos kasi matigas to eh. Para sabay na siyang lumambot. Ayan. Hiwa-hiwalay natin. Pag lumambot, lagay na natin itong mga pichay sa talong, sa okra. Ayan. Ayan po, kulong-kulo na. Luto na nga itong gulay. Sunod na natin yung ano, okra. Ayan. Saka yung talong. Para maluto na rin yung talong. Ito yung pichay dito, malalaki yung tangkay. Puno. Pag naluto yan, kasya siguro yan. Ayan o, punong-puno yung sinigang natin hipon. Maya, sunod na natin yung sinigang. Ayan. Pag medyo luto na yung gulay, saka natin lagay yung ano, sinigang para hindi umapaw. Ayan o, kulong-kulo na. Walang sili yan, gawa ng mahal ang sili. Lagyan na natin itong sinigang. Sinigang sampalok. Ayan. Umaapaw. Gawa ng wala kaming malaking lutuan. Hmm, hayaan natin. Lagyan natin itong sinigang. Sinigang sa sampalok. Kalahati na lang yung lagyan natin ng ano, sinigang kagabi. Para medyo maasim. Ayan.
Tama-tama to sa malamig na panahon. Walang sili, gawa ng mahal ng sili dito. Limang piraso, three hundred. Hintayin natin kumulo. Pagkulo niyan, luto na yan mga kabayan. Kain na. Ayan o. Sarap niyan, sinigang na hipon. <clears throat> Ayan o, luto na. Tamang-tama lang yung asim niya. Hmm. Kain na. Malambot na yung gulay. Kahit mas, pag masyadong malambot. Ayan. Kain na tayo. Luto na yan. Kulong-kulo na. Tayo! Ayan o. Sinigang na hipon. May sili. Dito si Raul sa Sabado.
Punta daw?
Wala daw siyang pasok.
Ha?
Wala daw siyang pasok. Hindi ko alam kung may pasok o wala.
Tayo wala rin.
Hmm?
Wala rin tayo sa Sabado.
Ano ba sa Sabado? Dayong?
Dayong. Oo, dayong.
Hindi sa ate. Ulo ko, dito yung tulog eh.
Ha?
Bitin.
Ayaw eh.